Boy Tapang, inamin na ang totoong lagay nila ni Cherry.
Ito na nga ba ang hinihintay ng maraming madla? Dapat nga bang matuwa ang marami o ikalungkot ng marami nilang tagahanga ang ibinalitang ito ni Boy Tapang? Matatandaan na nilisan ni Cherry ang Cebu para bumalik ng Manila. Ang bakasyon sana nito kasama si Boy Tapang at ang kanito ay tila mabilis nilisan ni Cherry. May disappointment nga ba na nangyari? Matatandaan rin kasi ang ginawa ni Cherry sa kapatid na babae ni Boy Tapang. Naging usap-usapan nga ang muling pagbabalik ni Cherry sa Cebu sa pamilya ni Boy Tapang. Sa unang araw nga ni Cherry ay kasama nito ang kapatid na babae ni Boy Tapang. Ani Cherry, dahil na-miss ko ang Cebu, magtutuba kaming dalawa. Ayon naman sa kapatid ni Boy Tapang ay baka pagalitan umano siya. Naibahagi nga rito ng kapatid ni Boy Tapang na hindi pa raw ito nakatikim ng tuba. Mapapansin nga na tila kinakabahan ng kapatid ni Boy Tapang sa pag-inom nila ng tuba kasama si Cherry. Inamoy nga muna ng kapatid ni Boy Tapang ang tuba at aniya ay nakakasuka umano ito. May ilang mga madla nga na nagsasabing tinuturuan umano ni Cherry na mag-inom ang kapatid ni Boy Tapang.
Ngunit ang isa sa mga pinakamalungkot ngayon ay ang bagong post ni Boy Tapang. Sa Facebook story nga ay may ibinahagi si Boy Tapang. Dito nga ay umamin na si Boy Tapang sa tunay na status ng relasyon meron sila ni Cherry White. Ani Boy Tapang, sasagutin ko na lahat ng mga tanong nyo dahil alam ko naguguluhan kayo, lalo na sa mga sumusuporta sa amin ni Cherry White. Ayoko magtago ng secret dahil alam kong malalaman at malalaman pa rin ninyo about sa amin ni Cherry White. Kadugtong nga nito ay ang nakakabiglang pag-amin ni Boy Tapang, oo, hiwalay na kami ni Cherry, tama ang haka-haka nyo. Oo, hindi pa nga sinabi dito ni Boy Tapang ang tunay na dahilan ng paghihiwalay nila. Aniya, hiwalay na kami for some reason at kailangan namin to, para sa ikakabuti sa aming sarili. Kung matatandaan, nauna na ngang bumalik si Cherry White sa Manila at iniwan si Boy Tapang sa Cebu. Maging ang mga parents ni Boy Tapang ay naging malungkot sa biglaang pag-uwi ni Cherry. Hinatid nga ni Boy Tapang si Cherry White sa airport pabalik ng Manila. Ayon nga kay Boy Tapang ay kaya umuwi na agad si Cherry White ay para makapag-bonding din sila ng kanyang anak. Puro halik at mahigpit na yakap nga ang pinabao ni Boy Tapang kay Cherry. Ayon pa nga kay Boy Tapang, okay lang yan, magkikita naman tayo eh. Huwag ka nang umiyak. Ngunit ngayon nga ay tila kabaliktaran na ang nangyayari sa relasyon nila. Samantala, wala pang ang pahayag si Cherry White sa post na ito ni Boy Tapang, dahil tiyak maraming mga tagahanga at taga-suporta ng dalawa ang malulungkot ngayon sa post na ito na ibinahagi ni Boy Tapang.